Hello guys. Good morning. Travel tayo guys kasi para pag dumating pa yung mag-snow na marami, mabawasan na yung ano natin, yung dumi na ng snow. Yan guys. Lahat guys na nasa Canada, mga pinagpala. Yan. Pinagpala yung mga nasa Canada, mga Pilipino. Pinagpala ng snow. <laughs> Hello guys. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan guys. Sabi, shovel ako ng snow. Ayan. Itong parkingan ko. Ayan. Tanggalin ko kahit yung madaanan lang ng gulong. Kasi pag hindi ko inalis yan guys, baka mabulaw ako dyan sa loob. Yan. <clears throat> Start na tayo, mga buko nagtayuan na. Yeah. Sipon na ako sa sobrang lamig. Hey guys, panoorin niyo. Shovel ko. Ayan, yan na guys ha, sobrang lamig. Ayo guys. Natapos na natin guys. Ayan o. Magkasya lang yung sasakyan. Ayan.
Yan. Yan. Yan, antayin na lang natin guys. Matunaw yan. Sa summer. Yan. Doon naman tayo guys sa loob. Ayan, pagod na ako guys. Ayan o. Nilinis ko lang yung daanan papunta doon sa loob sa gate. Ayan. Ito pwede na, matigas na yan guys. Tigas na. Sakit sa kamay. Matutunaw na lang yan. Ayan guys. Update ko kayo guys doon sa loob. Bye-bye. Dito naman tayo guys. Yan, papunta doon. Doon sa diretso yan. Buksan natin yung gate. Ayan. <clears throat> Palayin natin yan. Ito yung mga kalakal ko guys. Oh. Yung harapan kasi guys, ayan oh. Ayan oh, bubuldoserin yan mamaya. Higupin yan para itapon. Eh, nakakahiya doon magpark sa harapan. Ayan, ang liit na ng dadaanan pag doon pa tayo magpark sa gagaya ng mga yan. Ayan. Simulan na natin guys. Okay. Let's go. Guantes ko. Guantes tayo guys. Sakit sa kamay. Ay, tigas na to guys. Nagtigas na guys. Oh, yelo na. Ah.
Yelo na. Papasok tayo guys sa loob ng bahay. Doon tayo sa loob dumaan. Hindi mabuksan yung gate. Ayan. Okay guys, pasok tayo. Ayan na guys, tapos na tayo. Pagod. Oh, kapal ng jacket natin guys. Oh. Ano tayo guys. Pinasukan ng snow. Ay. Hala. Saan yung sa cellphone ko? Ayan guys. Tapos na tayo. Pahinga na tayo guys. Sinipon ako. Yan. Grabe. Pagod.
Comic is when they protect you.
That you know that.
Gumagana na yung ano, pinapalit ko na lang. Wala kasi siyang dalang hot plate.
Yung babae?
<laughs> Lalaki.
Pumunta na? Nasaan na?
Wala, umalis na kasi wala siyang dalang hot plate. Yung pinaka ganon. Kasi yun ang problema. So, yung isa doon na nakahiwalay, hindi na gumagana yun. So, sabi ko pwedeng ipalit na lang doon sa harapan para hindi tayo nahihirapan doon sa sulok. <laughs> Kaya yun nandun, gumagana yun.
Yung isang malaki ang hindi na gumagana.
Oo.
Yung nandito.
I got a scar.
Hindi, pinalitan ko na.
Mama, I got the scar.
<clears throat>
I don't remember. Goodbye.
Alin ang hindi na gumagana dito?
Oh, no.
Ayun. Ayun ang hindi gumagana. Eto, gumagana yan. Ang hindi gumagana.
Ay, ito ang hindi gumagana.
Oo, yan mismo.
Ngayon, ano sabi?
Ayan, sabi ko pwede ba ipalit na lang dito? Yan na. <laughs> Ito yung gumagana.
Tapos?
Ito, iyon ang hindi natin. Hindi na natin magagamit muna. Titingin mo na daw siya ng ganyan. <laughs> Ayan na hindi na gumagana. So, dito na lang natin siya ilalagay. Diba?
Oh.
Para mas madali dito. Di ba? Tama ba ako?
Parehas lang.
Hindi, mas madali dito kasi nandito ka sa harapan. Pag dito kasi, nakaganon ka pa.
Okay.
Sa'yo, madali kasi matangkad ka. Ano nangyari sa'yo?
Okay na. Ayun guys, tapos na ako mag-shower at saka gano'n. Gumagana. Bye-bye. Thank you so much po sa lahat na nanonood. Bye-bye.